Hi! Good afternoon, mga kapaksiw. Let's eat. Kain tayo. Ayan, galing ako sa bahay kasi tinapos ko talaga yung trabaho. Pumunta ako doon sa tindahan ko. Kasi magsiswimming yung aking mga anak na nagbantay. Kaya ayan, aking ulam is crabs. At ampalaya. Kaya lang wala na akong kanin. Kunti lang. Alam niyo naman kapaksiw, kapag nasa sidewalk ka or nasa labas ka kakain, automatic yan. Sundalo style, military style.
Saan tayo naman? Hindi, akit ba yung iba?
Mamaya na.
Ah.
Kulit mo naman, B. Wag mo naman. Wag mo sulatan yan, kaya puro importante yan.
Sabi ni Kuya, pangit daw ng pirma na.
Kain tayo, ma. Wag mo nang galawin na.
Ano, pangit tuloy pirma ko. O, pangit na naman tuloy!
Ay.
Sabi ko ito na ba?
Kulit mo ha, magwalis ka na lang. Yan mga kapaksiw. Yung bulakta. Mga kapaksiw, ito, magkakain tayo. Ay, Diyos ko, Maria Jose. Halika na, Day ba? Uy! Sausaw ng ano. Ay, nako. <laughs> Kain tayo mga kapaksiw. Oo. Ha? Kumain ka na, ha?
Sana magkapira tayo.
No.
May meeting pa ko sila.
Pwede ba? Pwede na.
Ano bigay ng 5?
Ayaw mo? Ayaw kumain ng aking kasama. Ako na lang kakain mga kapaksiw. Ay mga kapaksiw, kasama ko. Ayaw kumain kasi masakit sikmura niya. Eh ako kahit hindi masakit ang sikmura ko, kain ako. Kahit wala akong pera, kain pa rin ako. Ah, 40 lang. Aming langaw ay. Mga langaw na ito. Pag tinglangaw, maraming, ibig sabihin, matumal. Ha? Binta. 40 pesos. Ay, daday, oh. Huwag ka lang magsawsaw ng suka kasi masakit sikmura mo, baka acidic ka. Mga kapaksiw, tinan mo yung bubong ko, maganda to. Alam mo, ilang taon na, 24 years na. Buhay pa rin, no? Bubong pa rin. Huwag ka nang bumili ng ganyan, Day. Mas maganda pa yung ganito. 3 years na, mahigit 4 years na to. 3 years na si kuya ko. Oh. Buhay pa si kuya mo, nandito na yan. Yan, wala pang 2 buwan.
Dali lang mga bata kasi.
Tanggal na. Paano lang to? 600. Yan, 1.5.
Ay, mga bata kasi.
Bara-bara man makatanggal.
Panghagpak na.
Mabuti pa nga, binanag ko kanina. Siguro ganyan din kami pag pinalis sa bahay.
Ha?
Siguro ganyan din ako pag pinalis ako sa bahay. Kalye din kami titira.
Kaya, nandiyan naman yung anak mo, huwag ka mawala ng pag-asa. Ang anak lang natin ang tulungan lang tayo. Alam naman natin ang mga anak natin nahirapan din sila. Pero kung sasama-sama lang talaga, tagumpay.
Swimming sila, oh.
Bye.
Nasa swimming. Sa inyo.
Sana pa rin.
Ha?
Yan, sinabi na yung dalawang sasakyan ko.
Saan?
Dalawang sasakyan,
Saan swimming sila?
ano pa rin?
Sila Mark? Sino mga kasama?
Ano ron?
Sino pa? Taga rito?
Ang pula kay Kese. Nagpila niya.
Sabi si Casey kasama mo dito. Walang dito din sa kaya. Ubus na.
Bahay, bebe. Ubus na, pinamigay na niya. Wag sayang, wala ka. Pinamigay niya. Hello, mga kapaksiw! Alam niyo mga kapaksiw, itong kain na to. Pang mahirap na kain na to. Walang social-social dito sa amin mga kapaksiw. Kunwari, parang social lang tingnan. <laughs>
Talagang social talaga.
Ha?
Talagang sosyalin talaga pag kumain.
Oo.
Kumain lang.
<laughs> Parang social lang tingnan, pero hindi kami mga social, ha? Oy, shout out yan sa aking tagapagtanggol nga nandyan sa Valenzuela. Ano yan? Walang kainan, walang pahingahan. Kanina pa kayo, ah. Thank you very much sa'yo. Yan ang tagapagtanggol kong masungit, William Bueno. Grabe ka man po tao.
Saan ba siya?
Valenzuela.
Marami silang gawa.
Kain tayo. Kain tayo. Kain tayo. Love. Love. Lahat ng tao, puro love. Yung mga kapaksiw, ganun lang ang buhay ng tao. Wala naman yung kasama kumain, di syempre, solo tayo, di ba? O, di, huwag ka malungkot. May kasama ka naman, marami. Yan, mga langaw. <laughs>
Ay, Kuya Rinso mo.
Biro lang yun.
Sa mangga. Ito na kila ano, Kuya Francis, Kuya Steve, dalawa yan eh. Yung isa kila Ate Utaw mo, kila Kuya Francis.
Yan, mga kapaksiw. Sawsaw suka. Sawsaw suka.
Para saan yan?
Kain tayo, mga kapaksiw. Shout out sa iyo dyan. William Boy, no? Tagapagtanggol namin yan.
Ah, kaya kasi.
Shout out sa mga anak ko.
Bumalik
Kain tayo. Kain!